Isang viral video na naman ang gumulantang sa social media. Isang sikat na vlogger nagmaneho ng nakabukaka. At ngayon, kinastigo ng D S T. May suspension, may investigasyon, at may galit mula sa publiko. What's up, mga ka-netizens? This is Starpulse Z Fam, and today we're diving into the controversial na viral issue ng vlogger na si Cherry White na tila isinantabi ang road safety para lang sa content. Guys, hindi ito prank, hindi ito scripted. Real talk, T. Sa video na to, makikita natin si Cherry White na nakapoise habang nagmamaneho. Pero hindi ito ordinaryong pagmamaneho ha, because she was literally driving with one leg up. As in, parang nasa sala lang siya. Marami ang nag-react, mula sa casual netizens hanggang sa mga professional drivers, at syempre ang Land Transportation Office. According to Acting Assistant Secretary Greg Pue of the A T, Y M S, Cherry White was seen seated in casual or lounging posture with one leg raised onto the driver's seat. She appeared disengaged from proper vehicle operation, thereby endangering the safety of other road users. Boom! Malinaw na reckless driving ang nakitang paglabag ni Cherry. At dahil dito, ipinag-utos na ng D S T ang siyamnapu day suspension ng kanyang driver's license. Hindi biro to, guys, serious violation to under Section twenty-seven of Republic Act forty-one thirty-six, ang batas na tumatalakay sa reckless driving sa Pilipinas. Cherry White is now ordered to appear at the D A T Central Office on July labing-anim na, labing isa oras das to explain why she should not be held liable. Isa lang ibig sabihin nito, hindi sapat ang pagiging influencer para takasan ang batas. Ang content ay dapat responsibly crafted, lalo na kapag nasa pampublikong kalsada ka. Sabi ni D O T R Secretary Vince Dizon, paulit-ulit na utos ng Pangulo na dapat ay ligtas ang kalsada para sa lahat. Hindi natin tinotolerate ang irresponsable at reckless na pagmamaneho. Ang daming netizens ang nagpahayag ng dismay. Ang iba sinabing, huwag gawing fashion statement ang driver's seat. At ang ilan naman, content should never come at the cost of safety. Guys, ito ang tanong, content ba over safety? Sa panahon ngayon na lahat ay gustong maging viral, minsan nakakalimutan natin ang responsibilidad. Hindi lang para sa sarili natin kundi para rin sa ibang tao sa kalsada. Display on screen reminder, drive responsibly. Vlog safely. Ano sa tingin ninyo, mga ka-netizens? Karapat-dapat ba ang siyamnapu day suspension ni Cherry White? Or overreaction ito ng guts? Comment down below and let's talk about it. If you found this video informative, don't forget to like, subscribe, Starpulse V and like that bell icon para updated kayo sa lahat ng viral at controversial na balita.